12 kahinaan ng babae na dapat mong malaman. Tol, aminin natin, maraming lalaki ang nagkakamali sa pagtrato sa babae kasi hindi nila naiintindihan kung paano talaga gumagana ang emosyon, pag-iisip at kahinaan ng isang babae. Kaya ang ending? Stress, away, at minsan, hiwalayan. Pero eto ang totoo. Hindi mo kailangang maging gwapo o mayaman para makuha at mapanatili ang respeto at pagmamahal ng isang babae. Kailangan mo lang malaman kung saan sila mahina at kung paano ito gamitin hindi para manloko, kundi para alagaan. Sa video na to, pag-uusapan natin ang 12 weakness ng babae, mga psychological at emotional tendencies nila na dapat mong maintindihan. Kasi ang tunay na lalaki, hindi lang malakas, marunong din magbasa ng damdamin. Tahimik, pero malalim. Hindi palasigaw, pero alam kung kailan magsalita. Kung gusto mong tumibay ang relasyon mo, o gusto mong mas maintindihan kung bakit parang minsan ang hirap nila kausap, tapusin mo to. Kasi ito ang video na dapat panoorin ng bawat lalaking seryoso. Number 1, emosyon ang unang tumatakbo, hindi lohika. Kapag may problema, kadalasan emosyon muna ang nauuna sa babae bago ang lohikal na pag-iisip. Hindi dahil mahina sila, natural lang ito sa kanila. Kaya huwag kang magulat kung bigla silang magalit o umiyak kahit maliit lang ang issue. Example, halimbawa, nakalimutan mong mag-text buong araw. Sa isip mo busy ka lang. Pero sa kanya parang hindi mo na siya mahal. Ang stoic na lalaki ay hindi agad umiinit ang ulo. Pinapakinggan niya, iniintindi ang emosyon, at saka nagpapaliwanag ng kalmado. Hindi kontra sa damdamin, pero hindi rin nagpapadala sa drama. Number 2, gusto niyang makinig ka, hindi lang mag-solve ng problema. Ang lalaki, natural na fixer. Pero ang babae, madalas gusto lang ilabas ang nararamdaman. Hindi niya laging kailangan ng solusyon, kailangan niya ng pakikinig. Example, umuwi siya galing trabaho, rant siya ng rant. Sa halip na sabihing mag-resign ka na lang, gusto lang niyang sabihin mong, mahirap nga yan, naiintindihan kita. Ang stoic na lalaki ay tahimik, attentive, hindi nangingialam hanggat hindi siya humihingi ng advice.
Pinaparamdam mong may kasama siya, hindi siya sinusupla. Number 3. Mabilis masaktan sa mga salita. Hindi mo kailangang sigawan para masaktan siya. Minsan sapat na ang tono o ang mga salitang tila walang kwenta sa'yo pero mabigat para sa kanya. Example, sabihin mong ikaw na nga lang bahala sa tono ng inis. Sa kanya, parang wala kang pake. Ang stoic na lalaki ay pinipili ang salita kahit mainit ang ulo. Tinuturuan ang sarili na huwag maging reactive dahil alam niyang mas matimbang ang respeto kaysa panalo sa argumento. Number 4. Mahina sa rejection at cold treatment. Kapag naging malamig ka, ang dating sa kanya, may iba ka na or wala na siyang halaga. Hindi lahat ng babae insecure, pero sensitive sila sa emotional distance. Example, hindi ka na sweet gaya ng dati. Hindi ka na nagtatanong kung kumain na siya. Tila simpleng bagay sa'yo, pero sa kanya, may malalim na kahulugan. Ang stoic na lalaki ay hindi niya ginagamit ang katahimikan bilang parusa. Kung may kailangan siyang ayusin, kinokomunika niya ito ng maayos. Number 5. Gusto niyang maramdaman na siya ang priority. Hindi ibig sabihin, gusto niyang ikaw ay iwan ang buong mundo para sa kanya. Gusto lang niyang maramdaman na mahalaga siya sa'yo. Example, tuwing may conflict sa schedule, lagi kang pipili ng barkada. Kahit minsan lang, gusto niya ikaw ang pipili sa kanya. Ang stoic na lalaki ay binabalanse ang priorities. Hindi nagiging sunod-sunuran, pero pinapakita niyang may halaga siya sa iyong desisyon. Number 6. Mabilis maapektuhan sa social media. Kahit gaano siya ka-self-confident, naapektuhan pa rin siya ng nakikita sa social media lalo kung may insecurity siya. Example, nag-like ka ng sexy na post ng ibang babae. Sa'yo, wala lang. Sa kanya, pinagdududahan ang worth niya. Ang stoic na lalaki ay responsible sa digital actions. Hindi nagtatanim ng selos, pero hindi rin nagpapabayaan ng boundaries. Number 7. Gustong laging kinakausap. Para sa babae, ang communication ay sign ng affection. Kahit simpleng kamusta, mahalaga yun sa kanya. Example, nag-message siya ng miss na kita, tapos ang sagot mo, okay. Sa kanya, parang wala kang gana. Ang stoic na lalaki ay pinaglalaanan ng oras kahit simple lang. Hindi kailangan madaldal, pero consistent at may effort. Number 8. Mahilig mag-overthink. Dahil nga emosyonal ang babae, mabilis siyang magbuo ng kwento sa isip kapag hindi malinaw ang bagay-bagay. Example, hindi mo sinabing saan ka pupunta. Sa isip niya, baka may tinatagong babae ka. Ang stoic na lalaki ay transparent pero hindi defensive.
Pinapakita mong wala kang itinatago at hindi ka rin guilty. Number 9. Madaling mawala ng tiwala kapag napaso na. Kapag nasaktan na siya dati, hirap na siyang magtiwala muli. Kaya kahit ikaw ay totoo, may walls pa rin siya. Example, lagi siyang nagtatanong kung saan ka, kanino ka. Hindi dahil controlling siya, takot lang siyang masaktan muli. Ang stoic na lalaki ay matatag sa pagbibigay ng consistency. Hindi nagagalit sa doubts, bagkus iniintindi ang trauma. Number 10. Gusto niyang nararamdaman na secured siya. Hindi ito laging pera. Emotional security. Ang mas mahalaga sa kanya yung alam niyang hindi siya iiwan kahit anong mangyari. Example, sa panahon ng problema, lumalayo ka. Sa kanya, iniwan mo na siya emotionally. Ang stoic na lalaki ay andun ka kahit mahirap. Hindi ka nawawala sa eksena, pinaparamdam mong may sandigan siya. Number 11. Ayaw niyang makipagkompetensya sa'yo. Hindi siya kalaban. Pero kung lagi kang superior, lagi mong pinapaalala ang mas magaling ako, madadala siya. Example, siya'y nag-share ng achievement. Tapos sinabi mong, mas madali pa nga yan kesa sa akin. Ang stoic na lalaki ay marunong mag-appreciate. Hindi niya kailangang magmalaki. Pinaparamdam niyang pantay sila sa respeto. Number 12. Gusto niyang marinig na mahal mo siya. Oo, actions speak louder than words. Pero minsan, gusto rin niyang marinig ang mismong salita lalo na sa panahong mahina siya. Example, ilang buwan na kayong hindi nag-I love you. Sa kanya, parang lumamig na ang relasyon. Ang stoic na lalaki ay hindi siya nahihiyang magpahayag. Hindi siya OA. Pero alam niyang may lakas sa tamang salita. Ngayon pare, kung kahit isa sa mga to ay napansin mong totoo sa babae sa buhay mo, girlfriend mo, asawa mo, o kahit ka-MU, gamitin mo tong kaalaman para maging mas maunawain, mas matatag, at mas karapat-dapat respetuhin. Hindi mo kailangang maging perpekto. Pero kung alam mong kontrolado mo ang sarili mo habang naiintindihan mo ang kahinaan ng babae, panalo ka na. Huwag mong gamitin to para manipulahin. Gamitin mo para gabayan, para maging leader, hindi para maging bossy. Kung nakarelate ka sa video na to, mag-comment ka kung anong number ang pinakatumatak sa'yo. I-share mo to sa tropa mong laging nababana sa mga babae. At syempre, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Usapang Lalake, kung saan ang tunay na lalaki, hindi lang malakas ang katawan, kundi matibay ang loob. Hanggang sa susunod, mga boss.